Sa kaugnay pang balita, ilalabas naman ng Commission on Audit ang ulat nito tungkol sa kontrobersyal na paglipat ng 125 million pesos mula sa contingent fund ng Office of the President patungo sa confidential fund ng Office of the Vice President sa buwan na po yan ng Disyembre. Ipinaabot ito ng Commission on Audit sa pamamagitan ni Senator Sonny Angara na siyang dumidepensa sa 13.539 billion pesos na panukalang 2024 budget ng komisyon. Ito ay kasunod na nga rin ng pag-usisa ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa status ng COA audit sa 125 million pesos na ibinigay sa Office of the Vice President noong 2022 dahil nangako ang State Audit Agency na tatapusin nito ang kanilang ulat sa Nobyembre 15. Matatandaan din na sa 2022 Annual Audit Report nga ng Commission on Audit ay isiniwalat ng ahensya na ang Office of the Vice President ay mayroong 125 million pesos na mga confidential fund noong nakalipas na taon kahit pa walang nakalaan para sa intelligence o confidential fund sa ilalim ng 2022 General Appropriations Act.